Tampok sa ating balitang sports, wagi ang Gilas Pilipinas kontra Bahrain sa unang laban nito para sa Asian Games 2023 na ginanap sa Hangzhou, China nitong Martes. Sa kabila ng kanilang pagkapanalo, umaasa naman ang women's team ng Gilas na masungkit ang panalo para sa kanilang unang laro sa Asian Games. Alamin ang maaksyong balita sa mundo ng sports mula kay Jasmine Canonoy.
Ito na ang aksyon para sa Balitang Sports. #LabanPilipinas. Ipinamalas ng Gilas Pilipinas ang kanilang galing sa kanilang 89-61 na score laban sa Bahrain sa Hangzhou Olympic Sports Center Gymnasium nitong Martes ng hapon. Nakakuha ng 20 points, 10 rebounds at 3 steals si Justin Brownlee na tila hindi nito ininda ang kanyang ankle procedure dahilan ng kanyang pagpapahinga sa basketball ng mahigit isang buwan matapos ang aksidente. Samantala, nakakuha ng tig-15 puntos sina CJ Perez at Ange Kouame. Ayon sa Gilas, madali nilang naipanalo ang laban kontra sa Bahrain dahil sa ipinakitang dedikasyon ng bawat isa. Nagkaroon ng malaking lamang ang Nationals hanggang 34 na puntos na nagbigay daan kay Cone na mabigyan ng sapat na oras sina Perez, Kevin Alas, Arvin Tolentino, Chris Ross at Marcio Lassiter na makapag-adjust. Sa kabilang banda, habang ang men's team ay nakatutok sa bagong kalaban, umaasa naman ang women's team na magiging maganda at maayos ang kanilang unang laro para sa Asian Games 2023. At yan ang mga balitang sports. Ako si Jasmine Canonoy. Balik sa inyo, Alvin and Vanessa.